Sir Roland, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo. Sir Roland, si Mrs. po, sir, ay kailan niyo po huling nakausap po?
Hindi ko totally maano, ma'am, pero nung dating una kong punta dito, yun ang time na nakausap ko siya. Kaso lang yun, parang galit siya. Hindi ko maintindihan yung sinasabi niya na meron siyang binibintang sa akin na nag-post daw ako ng ganon. Sabi ko wala naman akong pinopost na ganyan. Ang pinopost ko lang naman kundi pananawagan, hingi ng tulong o na kung sino po man ang nakakilala sa kanila o matulungan man ako ng ibang netizen na ma-locate sila kung nasan.
Pananawagan po ng... So in short, sir, nag-post na po kayo sa Facebook po nun dahil nawawala na po siya. Yun na po yung time na umalis na po siya.
Hindi ko totally alam kung talaga saan yung eksaktong lugar sila, ma'am.
Mhm. Pero, sir, may iba na po bang kinikilos si Ma'am Ariza?
Kung nasa.
Bago po siya umalis, may ibang sinasabi, may mga ibang kinikilos na ba, sir?
Yes, ma'am.
Nanlalamig na po ba?
Yes po, meron na po. Sa gabi, ayaw na. May sinasabi siya na pag nagkahiwalay tayo, siguro hindi ka na magkakaasawa, no? Sabing ganun.
Mm.
Tapos may napapansin akong yung lalaki na kausap niya na parang kilig na kilig siya.
Pa-video call niya po, sir?
Hindi po. Sinusundo ko po siya noon tapos hindi niya alam na nandun na ako. Nakita ko sila nag-uusap noon. Hindi ko inano sa isipan ko na ganun yun siya. Na,
Nanlalaki po.
Mm.
wala.
Kumbaga wala sa isip ni sir yung gano'n.
Oo, kasi laki ng tiwala ko sa kanya.
Mm.
Dito lang to nag-ano, ma'am, nung kasi wala na, pinanghinaan ako ng loob. Nagmamakaawa ako sa kanya, nagte-text. Pakausap mo naman yung mga anak ko, makipag-usap ka sa akin, makipagharap ka, yun lang hinihingi ko sa'yo. Hanggang sa may taong nagsabi sa akin ng ganyan. Siyempre nagulat.
Sir, yung sa buntis, saan niyo po ito nalaman? Na nabuntis po siya?
Taga sa kanila po.
So, July 2024 daw po, may nakakita sa kanya na buntis po siya? At nanganak?
Opo, alam na alam niya po kasi totally nakatira siya dati. Ayaw sana niyang ipabanggit kasi sabi niya sabay sana kami para dalawa kami mag-ano. Ayaw pa sana niyang ipabanggit kung sino siya. Doon sa lugar na yun, ma'am, nakatira siya at kilalang kilala niya sila yung mga pamilya na yun.
Wait lang, sir. Kilalang kilala po yung pamilya nung misis po ninyo.
Ano po siya ng kapatid nung asawa ko.
Ano po?
Bale, ex din po.
Ah, okay. So parang minessage po kayo sa FB at sinabi nga po na buntis po at nanganak.
Opo.
Ma'am Ariza, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Ma'am Ariza, nandito kasi ngayon yung asawa po ninyo, no, si Sir Roland. At sinasabi nga po na December last year, 2023, umalis daw po kayo at nagpaalam lang daw po nakakain sa labas. Bitbit nyo nga po yung tatlong bata at simula nga daw po nun ay hindi na daw po kayo nagparamdam. At July 2024 po ay may nakakita po sa inyo na kayo daw po ay nabuntis at nanganak. Ano pong masasabi niyo doon, Ma'am Ariza?
Opo, totoo po yun. Totoo po yun, ma'am.
Totoo po na kayo po'y nabuntis at nanganak po?
Opo, totoo pong buntis po ako at nanganak po ako ng July 8, 2024.
Sino po ang tatay po ng bata, ma'am?
Pero lang po.
Okay. At least si Ma'am is aminado siya na si Sir Roland pa rin ang tatay. Pero Ma'am Ariza, matanong ko lang ano, bakit po kayo nagdesisyon na bigla na lang pong mawala sa buhay po ni Tatay Roland? Kasi ang paalam niyo lang daw po kay Tatay Roland is kakain lang po kayo sa labas ng mga anak ninyo. Tapos after December 2023, wala na po kayong paramdam sa pamilya ninyo. Bakit po ganun, ma'am?
Kasi po takot na takot na po ako kasi po lulong po siya sa droga. Naglalagay na po siya ng kutsilyo sa unan.
Mhm.
Tapos may nakikita po siya mga tao sa labas na hindi po namin
Mhm.
Mm.
nakikita. Pag hindi po namin nakikita, sasabihin niya pong kami daw po yung pagpapatayin niya.
<clears throat>
Kaya po tumakas po ako.
So yung Sir, ano pong masasabi niyo doon, Sir Roland?
Hindi po yun totoo, ma'am. Aminado naman ako na nakagamit ako pero hindi po ako lulong sa droga. Kasi iniwasan ko yung mga tao na yun.
<clears throat>
'Di ba? Alam mo yun. Hindi na nga ako lumalabas ng bahay.
Sinungaling ka.
Ako pang naging sinungaling. Pwede na ako magpa-drug test ngayon. O, pa-drug test ako.
Siyempre, magpapadrug test ka eh. Nung December pa yun eh. Hindi ka na makukuhanan. Hindi ka na magiging positive. Bakit hindi mo na lang aminin kaysa ako yung binabaliktad mo na may lalaki?
Pwede ba nating ipa-DNA yung bata?
Gustong-gusto ko ipa-DNA para malaman mo na sa'yo.
Willing po ba kayo, Ma'am Arisa, na mag-undergo po ng DNA testing yung bata, pati ho si Sir Roland?
Willing na willing po, ma'am. 100% po, ma'am.
Okay. Posible po talaga because December lang naman po umalis si Ma'am, July po nanganak. So it's about 6 months yung pagitan. Actually, less than pa kasi July 8, tama po ba, Ma'am Arisa, kayo nanganak?
Yes, ma'am.
Oo, July 8 po siya nanganak. So more or less mga nasa 6 months nga ho yung pagitan nung nawala siya at saka nung nanganak po siya. So posible po talaga na kayo naman ho yung tatay. But nevertheless, nandito naman ho kami to confirm yung DNA testing nga ho nung bata. Pero Sir Roland, siguro mas concern ho namin ngayon.
Po, ma'am.
Kung totoo man ho yung sinasabi ni Ma'am Arisa, ano ho ang balak ninyo kapag bumalik sila sa inyo? Kayo ho ba ay gumagamit pa ho ba?
Hindi na po, ma'am. At saka yung time na
Simula, kailan ho ang last ninyo, Tay?
Hindi na po ako babalik sa kanya, ma'am.
Oo, pero kailan ho ang last na gamit niya, Tay?
November po yun, ma'am. Lasing na lasing po ako nun.
November this year po?
Sinungaling ka, November,
Last year po.
Akala ko November this year.
December, sabihin mo.
November last year.
Yes, ma'am. Yung sinasabi niyang December, ma'am, kasinungalingan po yan, ma'am.
Oo, pero sir, kasi syempre kung lango na ho kayo, lulong na ho,
Ay, hindi po, ma'am. Hindi po. Hindi po yan totoo, ma'am.
kung umabot ho kasi doon sa sinasabi ni Ma'am Arisa na may kutsilyo na ho at may nakikita na ho kayong ibang tao.
Kasi po, ma'am, eh, didepensa ko po yung sinasabi niya, ma'am, na may nakikita daw ako.
Mm.
December 15, hindi ko makakalimutan yan. Pagdating namin ng tumawag ako sa'yo ng 10:08 ng gabi. 'Di ba ang narinig ko, anong sabi mo sa akin? Lamok? Gusto mo bang iano ko pa? May lamok bang ganyan? May narinig po akong ganyan, ma'am. Tanong ko, ano yan?
Ay.
Sabi niya, lamok.
Anong lamok?
Pagdating namin ng bahay, alas 3 na madaling araw.
Yun yung tumakas ka na. Tumakas ka, pumunta ka ng Bayugan na sinabi mo sinusundan ka ng mga tao nakikita mo.
Teka lang, patapusin mo ako. Dumating kami ng alas 3 na madaling araw ng kapatid ko. Bukas yung pinto sa likod. Sabi mo, ay, sisay na tumae.
Sir, ano yung narinig niyo na ganun?
Oo, anong lamok po ba yun, sir?
Sabi po niya, ma'am, lamok daw. Pero kahit sinong taong makakarinig ng ganun, parang matatawa lahat.
Opo. Ma'am, nasan po kayo na nung time po na tumawag si sir?
Huwag ka namang damay ng tao.
<clears throat>
Nasa bahay po. Nasa bahay po.
Ay, sino po yung kasama niyo, ma'am?
Yung mga anak ko po.
Okay. Para lang po malinaw, no?
Oo.
Opo. Mm-mm.
Baka naman, sir, yung mga bata na nagkukulit nung
Opo.
Pagdating po namin ng 3 a.m., ma'am, may nakita po kami mga taong nagtakbuhan sa likod.
araw na yon.
Tapos,
Ilulong ka ng droga eh, kaya ganyan nakikita mo yung mga hindi namin nakikita.
wag ka na, patapusin mo muna ako. Tumingin yung bayaw ko, nakatingin doon sa likod. Ikaw, putlang-putla ka.
Sir.
Ayoko sanang
Eh, siyempre, takot na takot.
<clears throat>
Nakikita na naman kita eh.
sabihin to, pero ipa-DNA lang natin yung bata.
Okay. Sir Roland.
Ay, sure. Bakit? Hindi ako natatakot.
<clears throat>
Baka ikaw ang matakot, baka mag-positive. Pag nag-positive, anong gagawin ko? Anong gagawin mo pag nag-positive?
Eh di bakit mo tinatago sa akin yung mga anak ko? Ayaw mo ipakausap, ayaw mo ipakita. Yun lang namang hinihingi ko sa iyo nung pagmamakaawa ko sa iyo, na makipag-usap ka sa akin.
Bakit? Sabi ko, magkita tayo pero sa police station sa Labrador. Oh, bakit hindi ka pumunta?
Oh, di ba? Kasi
Kasi natatakot ka.
hindi ako natatakot.
Oh, yun naman pala.
Hindi ako natatakot. Ikaw pa nga ang galit. Galit ka pa nga, wag sa pulis.
Ano nga akong galit?
Ikaw pa ang galit.
Oh, eh Sir Roland, yun naman po pala. Si ma'am naman ho pala, Ma'am Arisa, ay kumokontak at nagsabi po na pwede po kayo magkita pero sa police station.
Hindi, ma'am. Hindi po, ma'am.
Kaya po siya kinontak ng pulis doon, ma'am, kasi doon sa may media po yung pulis ng Labrador po, ma'am. Nag-chat po ako doon kasi kung sino-sino na yung pananawagan ko, kung sinong pwedeng ano, nag-message sa kanya. Kaya nag-reply siya sa akin, "O sige, ah, pumunta ka dito sa ano, sa Labrador, magkita tayo sa police station," kasi kinontak siya ng mga pulis.
Magkita kayo. <clears throat>
Ay, eh hindi po, ma'am, that time po lumala po yung sakit ko, ma'am, sa luslos po, nahihirapan po ako.
Okay, pero kayo po ba ay pumunta? Oh, eh ba't di kayo pumunta, sir?
Kaya hindi ako makaipon ng makaipon.
Okay, so nag-offer si Ma'am Arisa, kumontak naman sa inyo, kayo ho yung hindi nakapunta.
Hmm. Hmm.
Linawin lang natin, ganun ho yung nangyari, tama ho.
Opo, opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay, sige. Sir, kayo ho ba ay willing na mag-take ho ng drug test, po, hair follicle test, or kung ano man pong drug test yan?
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Willing ho kayo?
Yes, ma'am.
Okay, sige. Kasi I think ang concern lang naman, no, Ma'am Arisa, tama po ba? Ang concern nyo is yung kaligtasan din ninyo at saka ng mga anak ninyo, tama po ba?
Opo, ma'am.
Okay, kasi kung umabot na nga ho doon sa punto, sir, na may hawak ho kayong kutsilyo, eh, ang mga anak niyo ho ay 8 years old, 7 years old, 4 years old, sir.
Hindi,
Hindi din ho mali na isipin naman din ni Ma'am Arisa yung kaligtasan nila.
ma'am. Dinidepend ko lang po yung pamilya, ma'am, kasi doon sa mga taong nakikita ko doon, ma'am, 6 po yung nakita ko, ma'am. Identify ko po yung dalawa.
Oo. Sir, ito nga ho ang ano, siste, ano, kasi ang sinasabi ho ni ma'am at kinonfirm niyo ho, kayo ho ay gumamit. Dahil ho doon, hindi ho natin masigurado, dahil sinasabi ni ma'am, may nakikita ho kayong iba. Mas maganda ho, i-confirm na lang ho natin with a drug test kung kayo ho ay <clears throat> may natitira pa po sa sistema ninyo na kung gumamit ho kayo or kung willing ho ba kayo, sir, na magpa-rehabilitate din?
Okey. Opo. Kung yun po yung nararapat, ma'am, kung yun po yung makakapagpasaya po sa kanila, ma'am.
<clears throat> Okay. Ma'am Arisa, kung ganito ho, pumayag naman ho si Sir Roland na magpa-rehabilitate, magpa-drug test, at gustong-gusto ho niya na ayusin yung pamilya ninyo. Kanina kausap namin si Sir, ang sinasabi po niya, gusto lang niya makita yung mga anak niya. Ay, willing po ba kayo, ma'am, na ipakita ho yung mga bata kahit supervise ho ng DSWD or ng mga polis? Okay po ba sa inyo yun, ma'am?
Willing po, ma'am. Willing po. Willing po, ma'am.
Oh, yun naman pala.
Papakita ko po sa kanya.
Okay.
Tsaka kung puwede po, ma'am, magkaharap po kami, magkausap po kami ng masinsinan.
Okay.
Kung
Ay, sir, pagkakataon mo na to. Oo, ano po ba ang gusto niyong sabihin kay Mrs.?
meron ka bang ibang ano, kasi na ano ko, kumakain daw sa labas, meron nakakarating sa'kin na kumakain kayo sa labas, binibigyan ka ng bulaklak at pera. Totoo ba yun?
Sino? Sino nagsasabi sa'yo? Bakit hindi mo sabihin kung sino nagsasabi sa'yo niyan?
Tano
Baka gawa-gawa mo lang. Kahit itanong mo yung mga kapitbahay namin dito, hindi ako lumalabas ng bahay.
ah, nag-imbestiga ako doon sa Gaisano Mall, tinanong ang lahat ng gwardiya.
Sabi ng gwardiya, may kakilala ka daw laging kasabay kumakain. Gusto ko lang maging malinis ang isipan ko.
Right, itanong mo yung mga katrabaho ko doon.
Nagpunta din ako ng lodging house, tinanong, bakit kinilala ka doon? Pinakita ko yung
Anong lodging house yan? Yung mga pinost mo? Na marami kang dinamay na tao, ang daming pangalan na ginawa mo ako.
hindi. Anong pinost na, anong pinost? Ba't ba ako ang pinagbibintangan mo yan?
Jesus, nagsisinungaling ka pa.
Nagpunta ako ng lodging house, nag-imbestiga.
Ikaw ang kinakampihan, tapos ako naging... Ang kapal pinamukha mo.
Nag-imbestiga ako ng lodging house, nag-imbestiga ako doon sa lodging house, nagdala ako ng picture kung nakilala kilala ka ba. Kinonfirm po doon. Gusto ko lang maging malinis yung isipan ko kung totoo ba yun o hindi. Kasi ang bellboy mismo ng lodging house ang nagsabi. Hindi ako ang nagsabi niyan.
Sure ka?
Oo.
Sure sila?
Ang sinasabi pa niya, ang babae pa daw nagbabayad.
Ay, ang kapal. Nangungutang nga ako para maipakain ko sa mga anak ko. Ibabayad ko pa kaya sa lodging house? Ako na nga nagtatrabaho, ako pa nang magla-lodging house.
Kasi yun ang...
Ano ako?
Bakit ako hindi ako nagtatrabaho? Di ba nagta-tricycle din ako? Bakit dati? Ako nagta-tricycle dalawang...
Pag minsan lang, pag naiisipan mo. Pag naiisipan mo, mag-tricycle.
Anong naiisipan? Alam mong nag-aalaga ako ng mga bata. Naghahatid sa eskwelahan. Ako nag-aayos sa kanila. Ako nag-a-attend sa eskwelahan. Ako nag-aasikaso lahat sa eskwelahan nila.
Anong nag-aasikaso lahat? Sure ka?
Bakit? Hindi ba totoo?
Pagkagising mo nga eh, diretso ka na kape, sigarilyo at saka cellphone. Hindi mo nga mapaliguan ang anak mo.
Ayun ang sino.
Ako, imbes na magpahinga ako sa day off ko, ako pa naglalaba. Oh.
Sir Roland, may mga ebidensya po ba kayo na pictures po or conversation po na may kausap na iba si Mrs.?
Wala po ma'am, nakita ko lang po.
Okay.
Opo, sir.
Ganito, Sir Roland. Siguro ho ang maigi nating gawin, kung okay po sa inyo, mag-drug test po muna tayo, sir. Magpa-rehabilitate para mapanatag din yung loob ni Ma'am Arisa. Kasi sa totoo lang ho sa ngayon, ang nakikita ho namin kay Ma'am Arisa, natatakot ho siya para sa kaligtasan niya at saka ng mga anak ninyo.
Sinasabi lang niya yan ma'am kasi alam niyang marami na akong nalaman.
<clears throat>
Oo, sige magpa-drug test ako.
Oh.
Kasi yan ang alam ko kung bakit yan ang binabato mo para hindi ako makalapit sa inyo. Kasi alam mong pag nakita ko ng mga anak ko, tinago nyo ng napakahabang panahon, alam mo pag nakita ko ng mga anak ko, magsasamahan sa akin. Ayaw mo ipa-video call nga eh. Dinidiktahan nyo yung bata.
Eh sige. Pumunta tayo ng DSWD, papiliin mo yung mga anak mo kung saan sasama.
Dinidiktahan mo yung bata. Ibigay mo muna sa akin yung mga anak ko ng mga ilang buwan. Titignan natin kung kanino sasama yan.
Bakit ko ibibigay sa'yo ng ilang buwan?
Mo. Kung gaano
Eh di na brainwash mo.
kasi ikaw nag-brainwash ka. Halos isang taon mo binrainwash yung mga anak ko.
Anong isang taon?
Tinuturo-turuan nyo.
Wala pang isang taon. Wala pa akong isang taon na umalis.
Alam mo, lumapit ako dito.
Sa poder mo. Tandaan mo yan.
Lumapit ako dito sa programa to kasi ayoko nang sana yung gulo na mga ganito. Ang hinangad ko lang, sinabi ko lang dito kila ma'am, makaharap ka, makausap, makita yung mga anak ko. Wala akong ibang sinasabing ano. So, kasi sinabi ng bilas mo na ganon, nanganak ka,
Sinong bilas ko? Sinong bilas ko?
ay hindi na, basta nanganak ka,
Bakit hindi mo sabihin ang pangalan na yan? Natatakot ka?
Sige, sir.
Sino yan?
Para din po maging fair kay Ma'am Ariza.
Sabihin mo.
Oo. Total sense.
si Vera.
Bakit si Vera?
Siya nagsabi sa akin,
Vera sino? Asawa ni Brian?
oo,
Anong sabi niya sa'yo?
nanganak ka, tsaka
Oo, totoo. Nanganak ako.
buntis ka, bakit tinago sa akin? Oh, hindi mo nagulat na lang ako <clears throat> sa sinabi niya na naging 4 na ang anak ko. Sabi ko, ma'am, 3 lang yung anak ko. 4 na. Nanganak yung asawa mo, July.
So, lagi ho naming priority yung kaligtasan ng mga anak ninyo, ng mga bata, yung kung ano ho yung mga ikakabuti po, mas maikakabuti nila sa kanila hong buhay. Ano? Ayaw ho natin na malalagay sa peligro yung mga bata, ayaw din natin na ma-confuse sila. Again, paulit-ulit po kami dito, ang mga bata ho, hindi ho yan parang kuting na hiraman ho kayo, hindi yan laruan. Ano? So yan ho ay mga buhay na tao, sila ho ay may pakiramdam at nagkakaroon ho sila ng trauma, sir, kapag ho yan nakikita nila na nag-aaway yung magulang o nag-aagawan ho sa kanila. So siguro mas maigi, total willing naman ho si Ma'am Arisa, Sir Roland, na mag-meet ho kayo. Yun naman ho yung ipinunta nyo dito, sir, na magkita kayo, mapakita ho yung mga anak sa inyo, makausap nyo ho siya.
Yes, ma'am.
Siguro yun ho yung isipin ho natin, no? Na magkita-kita ho kayong pamilya, makausap nyo ho si Ma'am Arisa, pati ho yung mga bata, makamusta ninyo. Ma'am Arisa, yung mga anak nyo ho ba, kamusta ho ba ngayon? Baka yun yung gustong marinig ni Sir Roland.
Okay lang naman po.
Okay naman. Nandyan po ba yung mga anak nyo, ma'am?
Nasa magandang ano naman po sila. Wala po.
Nandyan po yung mga bata? Wala. Hinahanap po ba nila ang tatay nila, ma'am?
Nasa school po yung dalawa.
<clears throat>
Hindi naman po. Parang nasanay na po sila.
Okay lang ba, ma'am, na kahit video call?
Kasi parang alam din po kasi nilang Hello po?
Okay lang po ba, ma'am, kahit video call na mapakita naman yung mga bata kay Sir Roland?
Okay naman po pero wala po sila dito eh.
Mm.
Nandito po ako kasi sa Labrador.
<clears throat> Oo. Kung halimbawa, ma'am, na nandun na ho kayo sa tinitirhan ninyo at kasama niyo na yung mga bata, pwede ho ba namin kayo matawagan para makita ho ni Sir Roland yung mga anak niya?
Okay po, okay po.
Oo, para ma-video call nyo pansamantala habang hindi pa po kayo naghaharap sa DSWD or sa pulisya.
Pwede po. Opo.
Okay ho yun?
Opo.
Okay.
Okay po.
Sige ho. Ma'am, bale, nandito ho yung mag-asawa, si Sir Roland and Ma'am Arisa. And ang inirereklamo nga ho, eh, itong mga anak ho na 8 years old, 7 years old at 4 years old ay kinuha ho ni Mrs. dahil meron nga daw hong <clears throat> potential harm dito kay Sir Roland dahil dati nga ho ay nakagamit ho siya ng illegal na droga. Ano ho ba ang maitutulong, ma'am, ng ating MSWD dyan sa Labrador para ho mapag-ayos yung pamilya or kung hindi man po mapag-ayos ay magkita ho yung mag-ama at makamusta naman ho niya yung mga anak niya?
Oo. So, yan, good afternoon. With regards naman po doon sa concern ng mga bata.
Mm.
Siyempre, ang concern po namin dito sa aming opisina under MSWD office, yung best welfare and interest po ng mga bata.
Mm-hmm.
So, ayaw din po namin na pag may mga marital conflict, na iipit din po yung mga bata. So, ang concern niya, sir, parang nabanggit po niya, napapabayaan yung mga bata. Iniiwan po niya.
Ayun po ang kanyang allegation, pero si Mrs.
Yes.
naman po ang sinasabi ay gumagamit nga ho si tatay.
Opo. Opo. Pero with regards to that, para makasiguro din si sir, no, kung sa alang-alang na din po, pwede po kami mag-conduct ng Parental Capability Assessment Report kung para mapatunayan po natin kung talaga bang napapabayaan niya yung mga bata or hindi.
Mm. Mm.
Pero gayon nga po, narinig ko din po na lango po siya sa droga.
Mm.
So, sa concern po niya na gusto niya po mga bata, wala naman pong problema doon. Pwede po kaming mag-mediate dito sa aming opisina, paghaharap namin sila at pag-uusapin.
Mm.
At kung may pwede namin maibigay under family counseling approach, mag-conduct po kami ng counseling sa kanila.
Napuputol yun. Mm. Mm.
Together with the children na din po, baka may depression na din po ng mga bata due to their marital conflict.
Mm. Pwede rin ho ba, ma'am Christine, na magkaroon ho ng psychological assessment dun sa mga bata patungkol ho dito sa nangyayari sa kanilang pamilya?
Yes, ma'am. I-advise po namin, may funding din naman po kami under LCPC fund.
Mhm.
Mag-request na lang din po kami under sa psychologist, ma'am. May institute naman po na nagko-conduct ng psychological test.
Okay. Sige. Magandang balita po yan, Ma'am Christine. Huwag niyo hong ibaba ang telepono para maayos ho natin yung schedule kung kailan ho available si Sir Roland at si Ma'am Arisa sa mga interventions ho na nabanggit ninyo kanina. Maraming salamat po, ma'am.
Yes, ma'am.
Okay. Siya po si Christine Joy Season, ang Social Welfare Officer ng MSWD, Labrador, Pangasinan. Ganito na lang ho, kagaya ho nung nabanggit namin, yung DNA test, payag naman ho si Ma'am Arisa. Ma'am Arisa, siguro after this, ano na lang po, kakausapin namin kayo, ma'am, kung kailan kayo available, tsaka ho yung bata para magkaroon ho ng DNA testing.
Pati ho si sir. Tapos, yung drug testing mo din, sir, ayusin na rin natin yung schedule. At schedule din natin with MSWDO kung kailan ho kayo pwedeng pumunta ng Labrador para makita ho yung mga anak ninyo.
Bigyan po <clears throat> namin kayo ng chance, sir, makapag-usap po sa MSWD po, ha? Sa Pangasinan po. Okay, sir? Sige po. Maraming salamat, sir, at magandang hapon po.